At yun guys, for today's video, biglang lakad tayo papuntang Solsona. Kanina biglang may tumawag mula doon, kailangan namin pumunta agad. Kaya ayun, napahelmet tayo ng mabilisan, magmumotor tayo ng halos na apat na oras Pagudpud hanggang Solsona. Balikan pa yan guys, nasa two hundred twenty kilometers lahat along the highway. Madadaan natin ang pitong bayan, Bangui, Burgos, Pasuquin, Bacarra, Laoag City, Sarrat at Dingras guys. Kaya tara, samahan nyo kong magmotor. At ayun guys, lumarga na kami kahit sobrang init ng panahon. At yun guys, papalabas na tayo sa arko ng Pagudpud at papasok na sa bayan ng Bangui. By the way guys, dumaan tayo ng bypass road dito sa Bangui para makaiwas sa traffic. Ngayon, palabas na tayo ng Bangui. Next stop, Burgos. Dito nga pala sa Burgos, makikita ang sikat na Kapurpurawan Rock Formation at ang Cape Bojeador Lighthouse. Next stop, Pasuquin naman. Pero ayun, nagka-issue tayo guys. Hindi tayo nakapag-video dahil sa ulan. At medyo nagloloko na rin yung ating camera dyan guys. Napasuot tayo ng kapote dyan para hindi tayo mabasa. Ayan guys, nasa Laoag na tayo dyan. Ayan guys, Kablasan Bridge na tayo ng Dingras. At ayun guys, finally nasa arko na tayo ng Solsona. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Pero ayun na naman, nalubat yung kamera kung kailan malapit na. Buti na lang guys, nakarating din tayo sa Solsona Central. Salamat sa Panginoon at ligtas kaming nakarating. Time check, three forty-six p m guys. Bago kami umuwi guys, dumaan muna kami sa Barangay Santiago para magkape at magpahinga. Time check, five thirty p m, lumarga na ulit kami.
Guys, reload na tayo. Arko ng Solsona. Yan, nakarawar kami ti bintana kan guys. Oh, nagyawas sa tulo to, kasi okay, diriki. Bumakas ko naman naman biglatan tayo guys. <laughs> Ano siyang tinapot mag-iangatin?
Ayun po, safe kaming nakauwi. Salamat sa Panginoon. Time check, seven thirty ng gabi guys. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe na ito kahit biglaan. Sulit at puno ng adventure ang ating ride. Hanggang sa susunod na biyahe, ride safe everyone.